Ayan, na... Ayan, mapasaway. Ah. Banda ron. May basura pa rito. May basura pa.
Kaya nga, hanggang doon pa, oh, meron pa, oh.
Kaya mapasaway po. Ang kukulit. Hindi ba ba nahuhuli nagtatapon dito?
Hindi pa, kuya. Mahuhuli rin yan.
Ayan, antayan, mahuhuli din kayo. Meron natin pati barangay ata sa kasabot eh.
Kaso baka nakalibing na dyan yung nagtatapon eh. Bumabangon lang eh.
Ayan, maya't maya po, inahakot ang D P S to, itong lugar na yan. Yan, gilid yan, nandun yan. Gilid po ng Chinese Cemetery. Araw-araw na lang, dapat ito nahuhuli. Yan.
Yan, dapat eh talaga itong lugar na ito babantayan ng pulis, babantayan ng barangay. Eh, ang daming pasaway, tapo na lang ng tapo ng basura kahit saan. Eh, hindi naman dapat tinatapunan ng basura. Mga construction, mga debris. Ayan, nakita niyo po. Araw-araw yan, naghahakot ng mga... Hindi naman dapat tinatapunan itong uh, bangketa ng uh, Rizal Avenue sa gilid ng Chinese Cemetery. Nanay Rose Fernandez, uh, walang matap, totoo po yan, walang pakialam sa mundo mga gumagawa na to. Dapat ito mahuli. Babantayan ng mga pulis at barangay. Mukhang hindi gumagalaw ang barangay eh. Carol Perez Ramos, magandang hapon. Kamusta ka na, ha? Si Ben uh, Llanes, Kuya Boy, magandang hapon. Grabe naman, kadugyot niyan lugar na yan. Oh. Nanay Rose Fernandez, oh, ginawa na nila kasing ano to eh. Pero mo, may, may araw-araw, hakutin ng mga taga. Hindi hintayin na dumaan yung truck ng basura. Carol Perez Ramos, wala kaya ganyan ang uh, takbo ng buhay ng mga tao dyan. Walang pakialam sa mundo. Yan, nagagalit na si Nanay Rose Fernandez at saka si uh, Carol Perez Ramos. Edgar de Robles. Yan. Di uso bawal, daming pasaway. Dami talaga pasaway dito. Lagi na lang maraming basura mga pasaway. Nanay Rose Fernandez. Efraim Luspo. Sino ba ang chairman dyan, boy? Oh, galit ka. <laughs> Lady Marcos, ingat. Lon Anisete. O, Aniceto. Lon Orlina Aniceto. Elisa Espirito. Kaya marami pa si pasaway dito eh. Ginawa na. Ewan ko yan, nakamukha niya, no? Araw-araw, kanina, meron silang nahakot doon. Uh, sa sakit pa ng barangay. Eh, kinuha nila yung mano. Nagtatapon ng basura. Asa ilalag ka rito ng ano, barangay, nandiyan na. Ha? Ayun, ayun, oh.
Dami. Mga nahuli namin ano.
Yung na,
Tatapon.
hindi ba ba nakulong? <laughs> Tumakbo? Kaninong ano yan? Kaninong barangay, kaninong barangay yun? Sa kabila.
Dapat ito ba, bantayan ng pulis, tsaka barangay. Kaso, kasabot tatay barangay.
Hindi nawawala yung basura rito.
Oo, oh, dapat ito, simple lang yan eh.
Awa yung mga yan.
Babantayan mo lang, tikita mo, anti-littering.
Oh, Kinukulong.
Da Oo, tapos sabihin sa, patawag yung barangay nila.
Ba't ka?
Meron pa doon?
Meron pa? Sako?
Ay, nako, talaga naman. O sige, dito lang. Ah, ang dami nga kita nyo. Eh, walang, walang ano eh. Walang pakundangan kasi. Simple lang yan, oh. Nakita nila walang basura dito. Tatambak, tatambakan nila. Ano? Diba? Meron pa ron. Talaga naman. Ito dapat, hindi, ay, tatawa. Ma ma yeah, meron pa rito. Ginawa nila nga, tapunan ng basura. Ginawa pa sunugan. Ang ganda-ganda dati ito ng lugar na to eh. Pagkabi, kita nyo ka, pininturahan, may mural pa rito eh. Kita nyo oh. Eh, kuha ko lang ha, bababantayan natin to eh. Para yung tao madisiplina kasi wala nanita. Kaya kita nyo eh, no? Nag-aakot sila, ganun yan, araw-araw. Ano? Kailangan mahuli talaga. Oh, kita, kita nyo? Eh, pag nakita ng mga taga-Caloocan, ay, basura sa Manila, ang dami! Sobra! <laughs> Joke lang. Nanay Fernandez, ibalik niyo sa bahay nila. <laughs> Roque Salvador, dadali sa drainage, Kuya Boy, barado na. Totoo yan. Antonio Gian, pati sa dito sa Carriedo, Kuya Boy, ginawa ng parkingan. <laughs> Alin? Alvarez Fernandez, dapat talaga dyan, ipunin ng basura, parang mga walang pakialam. Di naman pwedeng bantayan ng twenty-four oras kasi paano naman makatulog? Alang, uh, <laughs> alang na naman sila, ang bantayan. Hindi, ano na to, ikuta lang ng mga, ng uh, mga barangay. Si, anong oras ba? Nakikita nila may basura dito, di ba? Ganyan lang yan.
Mayor Ane! Mga barangay, paki, barangay bureau, sino ba barangay bureau director? Wala kasing pagbabago eh. Carol Perez Ramos, dapat mahuli at italis. <laughs> Pasado ka rin si Carol, magalit na si Carol oh. Sabi ni Carol Perez Ramos, dapat mahuli at italis ha. <laughs> Talaga naman. Wala eh, pagka talagang, uh, pag hindi talaga nabantayan, kaya yung ano eh, ah, uh, sisimplihan lang yan. Halimbawa, nahuli nyo, barangay, kayo na lang mismo nakahuli. O polis, ipatawag yan, tapos ilista, tapos ipakalat sa barangay, si, uh, si ganito, si Boy Gonzales, ng barangay, ganito, ay nahuli nagtatapon ng basura dito sa gilid ng uh, sementeryo ng uh, Chinese. Oh, oh, di ba? Pag hindi na, pag hindi tumino <laughs> Roque Salvador, mga nagtatapon ng uh, Kuya Boy, binabayaran nila tapos kung saan saan lang itinatapon ng mga yan. Oo nga eh. Carol Perez uh, Ramos, Happy Father's Day, Kuya Boy. Cool. <laughs> Cesar Porras. Sabi ni Cesar Porras, sa gabi, nagtatapon dyan, malamang kaya dapat malagyan ng C C T V para mahuli. Denmark Llanes, huwag na. <laughs>
Tama, Kuya po.
Masyado na mabi. Ha?
Wawalisan pa yan, tingnan mo. Tapos mamaya yan, kalat na naman.
Oo, wawa, wawalisan pa to.
Ayun, winawalisan na nga, oh.
O, winawalis pa yan, no, para luminis.
Tapos pagkakalatan na ng mga inayusan.
John Antonio, ayan. Helen Ching, hulihin ang mga pasaway sa Maynila. <laughs> Alam nyo, simpleng bagay lang yan. Pero pag yan na-maintain ng malinis, naging disiplinado ang tao, pupurihin ng Maynila. Aba, Maynila, ang ganda-ganda, walang basura. Rolly Kapulong, ang galing talaga ni Sir Boy, kahit holiday, pasok din. <laughs> Mira po.
Wait, teka po.
<laughs> Sabi ni uh, Rolly Kapulong, ang galing talaga ni, si Boy, ni Boy Gonzales, kahit holiday, pasok din siya. Salamat po sa pag-live ngayon. Trabaho namin mga mapping shot kay uh, Rolly. Rolly, uh, ang driver. <laughs> Ito yung nag-chat natin. <laughs> Ah, ayos! Ayan.
Ay, nako talaga. Paano kaya dapat talaga mahuli? Kasi pag nahuli yan, eh, kakalat ka sa buong barangay na nahuli sa antay, tagtatapon ng basura. O di, matatakot na yung iba. Oy, nanguhuli na doon. Nanguhuli na doon yung mga nagtatapon ng basura. Abay, salamat sa inyo. Salamat sa D P S O. Malinis na naman itong gilid ng uh, Chinese Cemetery dito sa Rizal Avenue, Tondo, Manila. Ruby Remulla, good afternoon. Hi, Kuya Boy. Tagal ko rin hindi nakapanood sa live mo. Ah. Kamusta ka na, Ruby? Ruby Remulla. Denmark Llanes, Kuya Boy, dito sa Pedro Gil. Mga nagkalat dito, puro tok-tok at e-trike ng Manila. Laging, laging, ano, ah, tawag dito? Laging traffic dito sa mga pasaway na drive, driver ng e-trike. Ay, salamat po. Ingat, ingat po tayo lahat.